Hey, what's up mga kahappy? Isang magandang umaga sa inyong lahat. At ngayon samahan nyo kami na mamasyal. Dadalhin natin yung mga bata sa Jollibee. So, nakuhanan nga pala itong video na ito. Wala pa si ikatlo. O, ayan o. Before pumunta ng Jollibee, ayan, nagsi-cellphone muna yung mga bata. Para naman habang nagsi-cellphone, eh kami nagbibihis. So sa mga oras na yan mga kahappy, kami ay nasa Jollibee na at sa nakikita ninyo, kumakain na po kami. Ayan, binibidyohan ko sila habang kumakain at pinapaintindi ko sa mga bata na yung mga batang nasa labas, yun ay mga batang napabayaan o kaya naman eh, kulang sa pansin ng kanilang mga magulang, kaya yan nang mamalimos. So, tinuturuan ko sila na kahit papaano bigyan yung mga ganong bata ng makakain. So, yan mga kahappy, konti-konting selfie. Eh no, nakakaawa, may nakatingin pa sa ano, sa salamin. Pinutusan namin din si Moraya na ibigay yung kanyang pagkain dun sa bata. Nga pala, yung Jollibee kinain namin sa Mang Inasal. Pwede naman yan, di ba? Kumain kami sa Jollibee, ano, sa Mang Inasal ng Jollibee. Para sa mga bata, tapos yung sa amin dalawa ni Angel, eh, Mang Inasal. Siyempre, wala namang problem yan kasi mga bata naman yan. Tsaka doon naman kami kumain sa Mang Inasal eh. Kala mo talaga naka-messenger oh. Pero naka-dual cam lang ako niyan. Kita nyo, ang lakas kumain ni Dongdong. Si Dongdong eh 1 year old pa lang ng mga panahon na yan. Nagkataon lang na delay-delay yung mga uploads ko dahil syempre hindi ko kinakaya mag-edit dahil ako lang mag-isa. Kaya kung napapansin po ninyo sa mga videos ko, eh medyo simple lang, wala masyadong edit, wala masyadong mga video effects, wala masyadong audio effects. Kasi, yun na nga, medyo kain sa oras tapos marami pa akong ginagawa. Lalo na ngayon na tatlo na sila. Nandiyan na yung kanilang bunso. Hindi na si Angelo yung bunso, kundi si Aaron na. Napakalakas kumain, no? Tapos na kumain ng spaghetti niya naman, halo-halo. Binabanatan niya yung halo-halo. Gusto kanya lang yung halo-halo. Pero honestly guys, malakas kumain yan si Baby Angelo.
Kahit ano, sinusubo niyan. Minsan kumakain ng maalat na ulam, hinahaluan niya ng chocolate, o kaya naman ice cream, o di kaya naman eh, cake, mga ganun. Kaya naman habang kumakain ng kanin, nagtitinapay pa. So ayan o, pinabigay ko kay Muraya yung pagkain. Para at least matuto siya magbigay sa mga bata balang araw. So sa mga oras na yan, mga kahapi, eh, yan, kumakain ulit. Wala, relax, relax lang. Kasi syempre, kailangan din paminsan-minsan nilabas yung mga bata eh. Kailangan paminsan-minsan dalhin mo sila sa isang lugar na kung saan eh, mag-i-enjoy sila, hindi yung iisa lang yung yung iisang lugar lang yung nakikita nila araw-araw. So Angelo, magaling na maglakad yan, no? Minamaniw na lang, oh. 1 year old pala siya dyan, kaya yung lakad niya medyo hindi pa ganun ka-stable yung kanyang lakad. Ayan, oh. And dyan nga pala, ibilang ko sila ng mga tsinelas, bagong tsinelas, bagong sandal, para at least naman eh, matuwa naman sila. O, kita nyo naman, oh, namimili pa. Dahil alam ko, pagkakaalam ko dyan, eh, dalawa pa lang sila. Hindi pa nabuo si Baby Aaron sa mga panahon na yan, mga kahapi. Tamang si Angelo pa lang yung bunso namin. Binigyan na ng pagkain, may pera pa. Di ba? Ayan. Di ba? Para sa mga ganyan pagkakataon eh, matuto yung mga bata. So, syempre, dahil sa nagbigay siya dun sa mga batang nasa kalye, yun yung reward niya. Meron siyang laruan. Tsaka si Angelo meron din, hindi mo papatalo yan. So may kanya-kanya sila bit-bit. Tigwa 100 pesos lang, kaya pwede na, masaya na sila dyan. Hindi katulad tayo ibang bata. Ayan, gusto nga ni Angelo niyan eh, kaso syempre, kinapos tayo. Kaya yun lang muna, yung tig-100. Eh, nakapila na sila para bayaran yung kanilang mga biniling laruan. Makikita mo baka sa mga mukha nila yung saya na nakabili sila ng laruan, na nakagala sila, nakakain sila sa Jollibee. At higit sa lahat, nabigyan sila ng kanilang mga laruan. Ratayan na nga mga kahapi, sa sobrang pagod, nakatulog pa yung mga bata dyan. Nagbus lang kami mga kahapi dahil yan lang naman yung kaya namin eh.
Yan lang yung afford namin ng mga bata. So bus muna dahil wala pa naman sasakyan ng time na yan. May motor kami pero hindi naman pwedeng isalang-alang namin yung safety ng mga bata kasi kahit naman maingat tayo na driver, paano naman yung kasunod at saka yung kasalubong. Yun lang, maraming salamat.